Hello! Welcome back sa ating panibago na naman nating tutorial. So, <clears throat> kung natatandaan nyo pa yung ginawa natin ay i-encrypt natin yung ating password. So, pasukan lang natin yung ating switch. So, enter ko lang yung aking name. And then password natin na top CCNA. Then pag nag-enable ka, may password uli na top CCNA uli. And then, titingnan natin yung ating gagawin. So, dito sa secret, naka-encrypt na siya. So, ang gagawin naman natin ay i-encrypt natin yung password ni console. So, nakikita kasi siya. So, kailangan natin itago itong password na to. Kasi para hindi naman ganun ka dali itingnan, di ba? Right? So, yun lang ang gagawin natin. So, paano natin i-hide to? Yung kanyang password. So, ang gawin natin, punta tayo kay global config. Tapos, pag nandun ka na sa global config, so, siyempre, itatype natin yung service, password, then encrypt. Service, sorry, service password, service password, encryption. So, yun ang command. So, service password encryption. So, tingnan mo to kanina ha. Ito, nakikita pa natin si top CCNA. So, pag na-enter na natin yan at nag-show run tayo, hindi na dapat to makita. Right? So, enter natin yan. So, yan lang ang ano, command prompt. Command prompt. Yung command niya, service, password, encryption. Namali pa ako dito eh. Bagay, wala namang perfecto eh. So, enter natin yan. Back. And then, exit tayo. Exit. So, enter. Then, siyempre, panibago tayo.
Then show run. So, tingnan natin sa pinakababa. So, yun. Di ba? Wala na siya. Hindi na siya nakikita. Kasi naka-encrypt na yung ating password. So, di ba? Ang galing. So, ganun lang maglagay ng, magtago ng password service. Password encryption lang ang ating command. So, yun lang. Basic, simple. So, siyempre, pagka meron kang bagong nilagay, lagi mong tandaan yung ating pag-save. So, copy, running. Ay, sorry. Lagi talaga ako na mali. Copy, running config, then startup, config, then enter. So, pero pagka hindi ka pa rin na ano dyan, WR. So, yan ang pinakamabilis. WR. Then, show run. So, yun. Safe na ang ating switch. So, meron na siyang mga console. May password na yung console. May password na rin yung VTY. Tapos, meron na rin password, service, username. So, yun. Kompleto na. So, ang gagawin naman natin ay maglagay naman tayo ng banner. Sa susunod na video na natin yung gagawin. Alright? So, thank you.